Mahalaga para sa mga senador na magkaroon ng sapat na pondo ang mga magsasaka at edukasyon, lalo na ang mga nasalanta ng mga nagdaang bagyo. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Ilan sa nais matiyak ng mga senador sa national budget para sa taong twenty twenty-four ay ang pondo para sa agrikultura at edukasyon. Sa isang panayam, sinabi ni Senator Loren Legarda na importanteng bigyang pansin ang budget ng Department of Agriculture para makita kung paano ang tulong na binibigay sa mga magsasaka, mangingisda at maliliit na negosyo, lalo na ang mga negosyo na konektado sa pagkain ng mga tao.
Importante rin ay uh, i-completely mawala ang hoarding at smuggling at pagsasamantala mm-hmm. ng mga unscrupulous na mga tao, individual man o sindikato, uh, na uh, nag-take advantage ng sitwasyon.
Binigyan diin din ni Legarda ang kahalagahan ng pagtatanim, pero kailangan bigyan anya ng suporta ang mga farmers, lalo na ang mga nasasalanta ang pananim tuwing bumabagyo.
At uh, maging resilient. Ano kaya ang bago nating gagawin na mga programa or saan ang uh, bulto ng suporta sa uh, agrikultura para po maibsan ang mga masamang epekto ng pagbabago ng klima.
Hinggil naman sa mga suliranin sa edukasyon, ayon naman kay Senator Sherwin Gatchalian, ilan sa problema ay ang populasyon na mabilis ang paglobo. At kapag lumalaki ang populasyon, dumadami rin anya ang mga mag-aaral. Malaki rin daw ang problema sa mga bagyo o kalamidad at problema sa pondo.
Ang nakikita kong strategy dyan eh talagang ano pa rin, uh, pursigihin natin madagdagan yung budget. Uh, pangalawa, maghanap tayo ng tawag ko nga outside the box solution. Mm-hmm. Uh, isa na dyan yung uh, voucher system. Uh, pwede natin palakihin yung voucher system para magamit natin yung paaralan, silid paaralan ng ating uh, mga private school.
Bukas nakatakda naman busisiin ng Senado ang budget ng Department of Education at gayon din ang budget ng Office of the Vice President. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.